Sa mga kapatid nating commuter, ano kayang masasabi nyo rito? Ipapasada na raw kasi ng isang transport group sa susunod na linggo ang sarili nilang bersyon ng modernized jeep. Mas komportable na itong sakyan pero hindi raw inaalis ang orihinal na itsura ng tradisyonal na jeepney. Magbabalita si Hannibal Talete.
Ang tunay na pagbabago ng jeepney na tumutugon sa totoong mukha ng kulturang Pinoy. Ganyan inilarawan ng Liga ng Transportasyon at Operators sa Pilipinas. Itong tinatawag nilang traditional modernized jeep.
Ito po yung mukha ng Pilipino. Sinasabi natin lahat, na buhay na buhay ang industriya ng Pilipino sa transportasyon dahil nga itong jeep.
Traditional pa rin ang hitsura nito, pero sa gilid na ang pinto. Sa loob, unang mapapansin ang mataas na bubong. Kaya yung mga sasakay, hindi na kailangang yumuko. 20 na ang kasya at may aircon pa. Yun nga lang.
Doon po sa China, itong gumawa na ito ay galing China, na ang pinanggalingan po doon sa mga makina nila ay originally Japan. Dito na asimbolin lahat.
Sa pamasahe, pwedeng barya, pwedeng tap card, at kakayanin daw ito ng 14 pesos pa rin na minimum. 2.4 million pesos ang presyo nitong traditional modern jeep. At sa susunod na buwan, may mga papasada na raw sa ganito sa lansangan. Suportado naman ito ng isa pang transport group. Pero may apila sila sa pamahalaan.
Yan nga yung aming pakiusap na sana magawa ng gobyerno na mapamura at mabigyan ng sapat na pondo. Meron kaming petition sa LTFRB na petition sa fare adjustment na 2 pesos sa first 4 kilometers na sana po ito ay mapagbigyan.
Ako si Hannibal Talete para sa 1PH.